Samantala, balikan muna natin ang aming kasamang si Wayway Makalma kaugnay ng balitang paghahain ng kaso sa ombudsman ng isang human rights defender laban kina Davao City uh, o laban kina Leila de Lima at Sulu Governor Sakur Tan sa kasong terrorism at pagbibigay proteksyon sa Abu Sayyaf. Aya?
Harapin na Senator Leila de Lima, ito matapos magsampa ngayon sa Office of the Ombudsman sa Mindanao Office dito nga sa Davao City, ang isang uh, defender ng human rights. Bukod kay Senator De Lima, kasama din sa mga sinampahan ng kaso ay si Sulu Governor Abdul Sakur Tan. Ang kasong inihain ay violation of Section four of Republic Act Number one oh one six eight on Act Defining of Financing of Terrorism in relation to Section three Republic Act Number three zero one nine o ito yung tinatawag na Anti-Graft and Practices Act at Dishonesty, Neglect of Duty, Grave Misconduct at Conduct Prejudicial to the Best Interest of the Service. Inihain ito ni Timogen Tulawi at ni Abner Salahi Tahil na ayaw magpakuha nga sa camera kanina, na kung saan inihain naman nila sa ombudsman ang ebidensyang hawak nila at palagay nila ito ay matibay na ebidensya para nga makakapagdiin sa nasa, nabanggit na opisyal. Bagamat tumanggi naman na si Tulawi na ilahad ang mga ebidensyang kanyang inihain ngayon sa ombudsman. Pero paliwanag ngayon ay uh, ng uh, ombudsman o ang tagapagsalita ng ombudsman ay aabutin muna ng one hundred twenty days bago nila malaman kung ito ay may probable cause para magsagawa nga ng preliminary investigation. At mula rito sa Davao City, ako si Waywaya Makalma para sa P T V News.
Maraming salamat, Wayway Makalma.
With the return of suspected Visayan drug lord Kerwin Espinosa to the country, Senator Leila de Lima has been voicing out possible scenarios of hurling new accusations against her as an alleged recipient of payola from the Espinosa's illegal drugs trade. Kerwin has yet to file his affidavit, and yet another case against the former Justice Secretary was filed with the Office of the Ombudsman, this time in Mindanao. Aya Macalma has more of the details.
Senator Leila de Lima faces another legal battle ahead after a defender of human rights in Davao City filed a case with the Ombudsman Mindanao office.
Against embattled legislator together with Sulu Governor Abdul Sakur Tan in violation of Section four of Republic Act Number one oh one six eight, or an act defining financing of terrorism in relation to Section three, Republic Act Number three zero one nine Anti-Graft and Practices Act, and dishonesty, neglect of duty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. The charges were filed by Temogen Tulawi and Abner Salahi Tahil with the Office of the Ombudsman in Mindanao, bearing hard evidence against the two officials. This is aside from the names submitted as witnesses to pin down the two officials. According to Tulawi, Tan and De Lima have long been conniving in incidents involving members of the Abu Sayyaf Group who have been incarcerated but usually released. She allegedly did this during her term as Secretary of the Department of Justice. The two officials are also said to be involved in kidnap for ransom cases in the areas of Sulu.
Nagsusumbong lang ako sa Ombudsman na mayroong mga public officials na ginamit ang kanilang uh, kapangyarihan para maging malaya at makapag uh, at uh, tuloy-tuloy activity ng mga terrorist. So nagsusumbong ako sa Ombudsman, so binigay ko lahat ng ebidensya at uh, dala ko yung aking mga witnesses para magpatunay na na meron talagang tulong na tanggap ang mga terrorist galing kay Secretary de Lima at kay Governor Abdusakur Tan.
Tulawi pointed out that Tan started helping the government in freeing hostages only recently, even using his own money to free the other kidnapped victims of the A S G. He accused that Tan is just doing this to gain the favor of President Duterte. Governor Tan and De Lima have been working together since Tan hired Senator De Lima as his election lawyer. According to Attorney Maria Faith Presbitero, the latest case against the official still needs to be consulted with the central office of the Ombudsman, considering the fact that the defendants hold high positions in government and that more than one hundred days are needed before the Ombudsman issues a decision.
I noticed that um, this involves um, elective official also, and we have um, an administrative case, so we have one hundred twenty days for the office to uh, resolve the case.
Ombudsman hinamon na magkaroon ng mabilisang investigasyon sa pagkakasangkot ni Senator Leila de Lima sa illegal drug trade. Sa formal complaint na inihain ni Belgica sa Office of the Ombudsman, pinasususpende nito si Senadora Leila de Lima ng siyam na pung araw habang gumugulong ang investigasyon. Si Erwin Temprante sa detalye.
And this is a challenge to her. Otherwise, isara na lang natin itong opisina niya. Dahil imbis na itong takbuhan ng taong bayan, eh ito ang protector ng mga kriminal at drug lords.
Ito ang hamon ni Gregor Belgica kay Ombudsman Conchita Carpio Morales kung magpapatumpik-tumpik ito sa kanyang trabaho. Kung papaanong napakabilis ipag-utos umano ni Ombudsman Morales ang pagsisiyasat kay P N P Chief Ronald De La Rosa dahil sa pag-amin ng general na sinagot ni Senator Manny Pacquiao ang gastos ng buong pamilya nito sa panonood sa nakaraang Pacquiao-Vargas fight sa Las Vegas, Nevada. Dapat rin anyang iutos ng mabilisan ng Ombudsman ang investigasyon sa pagkakasangkot ni Senadora Leila de Lima sa illegal drug trade matapos aminin na nakarelasyon nga nito ang kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan na sinasabing kolektor ng drug money mula sa loob ng N B P. Sa dami ng naglabasang testimonya na nagsasabing sangkot ang senadora sa illegal drug trade sa loob ng pambansang piitan, maliwanag na may probable cause o matibay na batayan upang paimbestigahan ng senadora.
Eh, boyfriend niya pala yung uh, sinasabi ng mga drug lords na uh, collector nila for her. Is that not enough? That's very glaring for us. So, uh, wag ganon. Ang ating pagsiserbisyo para sa tao, ang ating katapatan para sa bayan at sa ating saligang batas, hindi sa partido.
Sa formal complaint na inihain ni Belgica sa Office of the Ombudsman ngayong araw, pinapasuspindi nito si Senadora Leila de Lima ng siyam na pung araw habang gumugulong ang investigasyon dahil sa paglabag ng senadora sa gross immorality na nangyari noong Justice Secretary pa ito.
It will be a case that she can act on. Actually, hindi mo kakailangan i-file to eh. Ano to eh, motu proprio eh. Diba? Si Bato, nung in-investigate niya, oh, inamin daw, may admission daw. Ito, ganun din eh. So, what's the difference? So,
Paglilinaw ni Belgica, hindi nataon ang pagsasampa ng reklamo kay Senadora de Lima sa pagbabalik ni Kerwin Espinosa na tinaguriang drug lord ng Eastern Visayas Region. Sa halip, ang nais niya'y kumilos ng patas ang ombudsman ukol sa kaso ng public officials at huwag mahaluan ng kulay politika ang desisyon nito. Kung sakaling hindi kikilos ang ombudsman, isa lang anya ang maliwanag rito, may kinikilingan si Ombudsman Conchita Carpio Morales.
prove something. She will, uh, na, just to prove na yung sinasabi natin na she's, she is being unfair. She is being unfair, she is playing politics. At kung hindi natin makuha ang uh, kakatarungan sa hukuman, Eh at least man lang mag-suffer siya sa isipan at damdamin ng mga tao na gano'n ang ginawa niya.
Sagot naman ni Belgica sa paglusot ng senadora, natigilan na ang kanyang personal at pribadong buhay, isang krimen ang pakikiapid o adultery na dapat imbestigahan ng ombudsman.
She can redeem herself. Sabi niya,
Formal nang nagsampa ng kaso ang National Bureau of Investigation laban kay Senador Leila de Lima at labing pitong iba pa para sa pagkakasangkot ng mga ito sa operasyon ng iligal na droga at katiwalian. May report si Julius Disamburon.
Nang naisampa ng National Bureau of Investigation ang criminal complaint laban kay dating Justice Secretary at ngayon Senadora Leila de Lima. Ayon kay D O J Secretary Vitaliano Aguirre the Second, Huwebes ng umaga nang tuluyang maisampa ito. Bukod sa senadora, kasama ding kinasuhan ng labimpitong iba pa dahil sa pagkakasangkot sa operasyon ng iligal na droga, kabilang sa inihain ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five of Comprehensive Dangerous Drugs Act, Qualified Bribery, Anti-Graft Law, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Presidential Decree forty-six na kilalang Law on Accepting Gifts.
We are going to consolidate this, and I think the panel is going to require uh, Senator De Lima, Secretary De Lima, to file her counter affidavits as well as the other uh, respondents.
Kasama din sa complaint sina dating Bucor Director Franklin Bucayo, N B I Deputy Director Rafael Ragos at dating Justice Undersecretary Francisco Baraan the third. Paliwanag din naman ni Aguirre, bukod kay De Lima, nauna nang kinasuhan ni J B Sebastian si dating New Bilibid Prison Spokesperson Superintendent Richard Schwarzkopf.
But I think it will be consolidated also. Wala namang reason why it could not be consolidated eh.
Hindi din lusot sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act for Sale, Trading, Delivery, Distribution and Transportation ang mga inmates na sina Sebastian, Herbert Colanco, Engelbert Durano, Vicente C., Peter Co at Jojo Baligad.
Kasabay ng paglabas ng umano'y drug matrix sa Bilibid, kinumpirma ng isang dating opisyal ng National Bureau of Investigation ang mga paratang ni Pangulong Duterte kay Senadora Leila de Lima. May sarili rin daw siyang ebidensya laban sa dating amo sa D O J. Narito po ang aming eksklusibong report. Aminado si dating N B I Deputy Director Reynaldo Esmeralda na masama pa rin ang loob niya sa dating amo na si dating D O J Secretary at ngayon Senadora Leila de Lima. Sinibak ni De Lima si Esmeralda sa N B I noong twenty fourteen kasama ang isa pang Deputy Director na si Raul Lasala dahil umano sa kaugnayan nila sa tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet Napoles. Itinanggi ng dalawa ang paratang at naglabas pa ng C C T V footage kung saan makikitang bumisita si Napoles sa tanggapan ni De Lima.
Illegal yung ginawa ni De Lima sa amin.
Mhm.
Career officials kami nila Sala eh.
Mhm.
Diba? Wala kaming kaso, hindi kami inimbestigahan, wala kaming trial.
Mhm.
Orada-orada, pinalitan kami.
Mhm.
Walang due process doon. Yung dinadaing niya na walang due process, kalokohan yun. Siya ang tagagawa nun.
Pero ayon kay Esmeralda, bago sila natanggal sa N B I, ay may hawak na silang ebidensya tungkol sa umano'y pagkakasangkot ng senadora sa drug trade sa Bilibid. Nasimulan na raw nila ang investigasyon pero bigla silang sinibak ni De Lima.
Dapat natapos namin kung hindi kami inalis niyan eh. Oo. Uh, kung ano mga pronouncement ng presidente ng presidente natin, yun ang tumbok namin noon.
Kinumpirma rin ni Esmeralda ang pagiging malapit daw ni De Lima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Aniya, si Dayan umano ang mga nilalapitan ng mga opisyal na gustong magpapromote kay De Lima.
Kung ahente ka, kung prosecutor ka, basta any agency for that matter under the Department of Justice. Kung gusto mo na magandang assignment mo, lapitan mo yan. Siya ang tamang daan. Ganon, ganon kalakas yun.
Handa naman daw si Esmeralda na i-turn over sa pamahalaan ang mga hawak niyang ebidensya.
Pag nakumpleto ko yung akin lang, ano ah, wala akong connection kay Presidente, ano, yung sarili ko lang. Pag nakumpleto yun, ito-turn over ko sa kanila yun.
Pero ang senadora itinanggi ang paratang ni Esmeralda.
Yung dalawang yan, may axe to grind. Kasi nga, hindi ba in my privilege speech, mga may iba-ibang forces na siguro ito. Gumagamit ng mga agents of vengeance. So ga- sobrang galit ang mga yan sa akin, yung dalawa na yan.